แล้วกันดิฉัน ขอสวย ถ้า ไม่สวยไม่เอา พูดตรงๆ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นสเปคไทย แต่ตอนนี้เลยไปอินเดียละ
ครับ อ่ะ อืม เออ เออ
มา ไม่ใช่บอกว่าแค่ได้แค่สายสะพายแล้วมงกุฎแล้วมันคือจบ แต่ทำมาหากินให้เป็นหนู เพราะ ฉะนั้นเราต้องผลักดันตัวเราเองและยิ่งขายของได้ ดิฉันอยากจะถามทุกคนว่าผิดตรงไหน
อ่า ถ้าคุณไม่มีใครจ้างแล้วคุณเนี่ยหายเงียบไปในกระแสแล้วมีคนอื่นมาแทนนั่นคือความเศร้า ผมชอบนางงามมีสมองอัน
ค่ะ
ครับ
นี้พูดเรื่องจริงครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะเป็น dictator ไปบงการอะไรในชีวิตเขาทุกๆครั้งที่ออกสื่อ เพราะฉะนั้นเขาต้อง survive ด้วยตัวเขาเองสมองของเขา แล้ว B สุดท้ายก็คือ B business ถ้าคน <coughs> นางงามคนไหนต่อให้สวยต่อให้สมองดีแต่ว่ายังไงก็ไม่ยอมขายของไม่ยอมทำธุรกิจให้องค์กรเราก็ เอาไม่ได้ เพราะว่าบอกตรงๆว่าเราเอาไปก็เหมือนภาระ ความสวยบางทีมันก็เป็นภาระเราต้องเอาช่างแต่งหน้ามาแต่งให้ทุกวัน เราต้องไปจ้างดีไซเนอร์มาเอาเสื้อผ้าใส่ทุกวันเขาเป็นเพียงแค่ไม้แขวนเสื้อ ไม้แขวนเสื้อมันไม่ได้มีมูลค่าเพราะฉะนั้นเราอยากได้คนที่มาทำงานแล้วก็มาขายของเป็นพรีเซนเตอร์สามารถเคลียร์ของออกจากโกดังเราได้
อืม ครับ อ่า อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
เลิศ
ไม่แต่ ที่บอส
โอเค อันนี้เรื่องจริง
เลิศ เลิศ
พูด เออ
คร
ขอ
ั บ
love you
ให้มง สามลงประเทศไทยนะคะ ขอฝากฝังด้วยขอบคุณค่ะ
โอเค
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At inyo pong napanood at narinig itong si Anne Jakrajutatip at itong si uh, Mister Nawat dahil mga kapolitika, ito na po yung continuation doon sa ating mga napag-usapan dahil uh, uh, maraming mga ugong-ugong na tila ba may winner na dito sa Miss Universe. So, um, napag-usapan natin yung pambato ng Venezuela na si Stephanie Abasali na naitur na dito sa headquarters ng Miss Universe, and ngayon naman ay biglang merong uh, sagot itong si Jakrajutatip at itong si Nawat na ang uh, gusto nila ay hindi lang maganda kundi bestseller na rin. So ito yung ating pag-uusapan mga kapolitika at uh, ating tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At inaabangan rin po natin ang mga sariwang kaganapan dito sa Miss Universe sa pamamagitan ng ating candidate na si Ahtisa Manalo. So dito mga kapolitika, ang pinaka-highlight ng napag-usapan ni uh, Anne Jakrajutatip at si Nawat ay uh, kinakailangan na yung uh, magiging winner or yung kukoronahan nila ay hindi lang maganda, kundi kinakailangan na marunong rin magbenta. Okay, so ito yung uh, ini-emphasize talaga ni Mister Nawat kasi gusto talaga nila limpak-limpak na salapi ang kanilang kikitain. Pero naisip ko na itong uh, ginagawa nila kasi 'di ba ang mga Pinoy ngayon ay very uh, ano na speculative na dit patungkol dito sa mga botohan at uh, hindi na nadala ang mga Pinoy sa mga Botohan mga kapolitika dahil sa mga nangyari in the past. So dito na naman sila sa mga ano nila, selling. Kasi for sure ito, most especially na sa Thailand gaganapin itong Miss Universe twenty twenty-five, malamang sa malamang ay magkakaroon ito ng live selling session. So sabi dito kung sino daw yung may pinakamalaking maibenta ay uh, may tsansa. So wala namang sinabi na ito na nga yung mag-winner, pero ito yung isa sa mga requirement nila mga kapolitika, which I believe na uh, ahead of time is alam ko na itong mga plano nila mga kapolitika dahil nga wala na yung uh, hindi na uh, uso yung pagboto dahil uh, maraming nabubudol doon. So dito na naman sila sa pa-live selling na kung saan ay sa tingin ko kikita na naman sila ng milyon-milyon dito mga kapolitika, and uh, Filipino should be aware. So yung uh, tanong kung tayo po ba ay kagagat dito sa mga ganitong pakulo. Well, sa tingin ko mga kapolitika ay uh, magiging uh, observant muna tayo. Obserbahan muna natin katulad nung nangyari sa Miss Cosmo na akala natin pero maling akala pala mga kapolitika dahil nabudol ang mga Pinoy doon. So dito ay para iwas budol siguro mag-observe muna tayo. Huwag tayong uh, paano padala muna dito sa kailang mga pakulo na magla-live selling session, and then kung sino yung may pinakamalaking uh, maibenta ayun ang may chance. So mag-observe muna tayo kasi baka naman gagastos na naman tayo ng milyon-milyon dito sa kailang mga pa-live selling and then ililigwak nila yung ating candidate. So at least kahit hindi man manalo si Ahtisa, at least ay hindi tayo gumastos ng limpak-limpak na salapi. At uh, natuto na tayo doon sa nangyari kay Michelle Dee na kung saan ay talagang naglabas ng uh, sandamakmak na pera ang mga Pilipino para sa kailang botohan. So ngayon ay uh, sa tingin ko naman mga kapolitika ay natuto na ang mga Pinoy. So siguro ngayon ay obserbahan muna natin kung ganun pa rin ang kailang mga kalakaran. So pwede siguro natin i-reconsider next year kung uh, maganda, maging maganda ang placement ni Ahtisa. Pero sa sinasabi ko nga ay dapat na maging matalino rin ang mga Pinoy dahil alam naman natin kung gaano rin katuso itong si Mister Nawat. So malinaw sa ngayon na ang gusto ng mga Latinos ay itong si Venezuela at ang gusto naman ng mga taga-Thailand or itong si Nawat at si Jakrajutatip ay gusto nilang koronahan itong si Veena Praveenar. So yung tanungan natin na kung gusto ng um, mga Latinos na koronahan si Venezuela, papayag kaya si Nawat at itong si Jakrajutatip? So yun ang tanong mga kapolitika dahil may kanya-kanya silang manok sa panahong ito. At yun ang ating opinion, ating uh, uh, revelasyon dito sa mga kaganapan sa Miss Universe na kung saan ay ngayon pa lang nagpapahiwatig, nagpapakita na na sa tingin natin ay meron na silang uh, favoritism. At sa tingin naman natin dito pagdating sa mga pagbenta-benta ay kayang-kaya naman ito ni Ahtisa Manalo.
Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Mister Nawat na kinakailangan ang winner ay hindi lang daw dapat maganda, kinakailangan na marunong rin daw magbenta? Kayo po ba ay agree? Put your comments below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.